A few moments later.
A day with my daughter, Zyla. Kailangan kong maghanig dyan, oy, kay ibutang man aking anak dyan. Hindi man siya pwede ibutang sa simento kay bugnaw. As a mother, you need to take good care of your daughter. Oy, English yan. Pahirapan talagang magpugong dito sa aking anak. Uy, kay lihok man kay ning ulo god basta mga bata. Medyo nagkalisod kog hubad sa pugong. Uy, may sumilip man sa kamera. Kailangan ko talagang dahan-dahanin sa paghulbot ang pugong kay basin ma-hurt akong anak oy. Wala ko pa nagiliwang aking anak kay medyo init man siya, so limpyo-limpyo na lang sa. Oh, sanchay yan, sanchay. Balikan na to ang kwento nga dili pwede maligo ang bata inig-init. Pero sa doktor pwede siya maligo. Pero sa atong mga ancestor, aw, tuo na lang ta. Hindi ko man kasi gusto ang gubot. O di ba dali kay ko nakapugong sa akong anak oy. Muna gitawag nga, wow, magic. Aw, magic jud pod kay perting bungkaga iyang mga pugong. As a mother, you need to ligpit the kalat of your daughter. Nahirapan nga ako dyan kasi ayaw man niyang humawa sa kanyang gilingkuran ay. Pero hindi ako papatalo kasi mama ako. Tingin-tingin na lang siya dyan habang ako'y naghihipos. Wala man siya magawa. Pero mamaya mabait yung bata ko ay. Mamaya tutulong yan, tingnan niya. O super bait ng anak ko ay. Dili siya gusto nga kapuyon ako sa aking gibuhat. Pero wag mo lang yan talagang tandugin kasi may bunhok man yan sa utok. <laughs> Dahil tapos na akong magligpit, kailangan ko na siyang ibigay sa kanyang tita kasi kailangan ko nang sumayaw. Ganyan dapat magsayaw ang mga PE major. Ang galing! Mama, parang nahihilo na ako. Mama, masakit na ang ulo ko. Tumigil na nga ako sa pagsasayaw kasi parang hindi man nasisiyahan ang anak ko ay. Mukhang tutoy man hanap nito ay. Kailangan ko na talaga siyang iduyan kasi nanghiloy naman ang kanyang mga mata. Ngayon malalaman niyo ang aking teknik kung paano magpatulog ng bata.
A few moments later.